Ay, puso naka RJ si pare ah. Lupit ah.
Ha?
Ayos ang ano yung pare ah. Ayan ah.
Shoutout dyan sa mga taga Palawan.
Ay, si pare oh, malupit yan oh.
Pare, puno na.
Ah, pare.
Puno na.
Ilagay mo lang dyan. Ano bang pupunuin mo? Basurahan. Ano yan ha? Punuin pa natin yan. Kunti pa lang yan eh.
Puno na.
Oo.
Pare, puno na.
Pare, malo ano yan eh.
Ah.
Big boy. Di ba malapit kayo doon sa ano, Hugo Perez pare? Saan kayo doon? Sa may Palawit?
Ah.
Nakapunta na ako doon sa ano, hanggang Laliana ako eh.
Ah, taga doon kami, Laliana.
Laliana?
Oo.
Phase 1 pre. Phase 1.
Justin, alam na.
Ay, alam naman yan eh, ano eh.
Kaya parang babae.
Tin, medyo ako.
Maraming babae doon.
Dali mo.
Doon?
Medyo ako.
Doon ba?
Bakit ang marami doon, nag-iisa lang ang lalaki doon sa mundo.
Ako lang.
Oo.
Kanta yan ah, doon.
Na.
Nag-iisa lang eh. Punta ako.
Talo kami oh.
Doon lang.
Moy,
Ah, pare, ano, abutan mo muna, pre.
Ay.
Ano?
Ako din mo?
Ah, kapalamig ka.
Anong flavor?
Ilagay mo sa ilalim.
Ano lemon?
Sa ilalim ilagay.
Pa. Sarap yun. Tayo, masarap.
Ay.
Ayos yan eh.
Masarap yun.
Ayos yan, para hindi, ano yun ba?
Jay, tulungan mo ako dito. Atas na to.
Ang dami pala yan, big boy.
Oh, okay na yan.
Pre, masarap yan, pre.
Ito. Shoutout dyan sa mga taga Palawan.
Meron na, Jay.
Ayun oh.
Kabila yun.
Oh, grabe oh.
Kabila yun. Lalaki.
<laughs> Tsaka kay tatay oh, na may hawak na kobra, dalawa. Palamig.
Nes, abot mo nga. Sabihan ko, Nes. Paso sa'yo, Nes.
Baba.
Dalawa.
Ayun oh. Masarap yan, pre ah.
Nes, abot mo nga, Nes. Tubig ko, Nes.
Sabihin na daw, pre.
Dalawa tayo, team. Team.
Pare, malupit yan eh.
Daming wala.
Daming wala.
Shoutout dyan sa mga taga Palawan na malapit sa dagat.
Siyempre. <laughs> Ah, pare.
Malapit sa dagat.
Ay, oo, sa dagat ano. Si parang RJ, maliligo yan sa dagat eh.
Ten,
Ah, ano, pare, maliligo yan eh. Ayan, macho yan, yan pare na yan eh.
Marlboro Red. Lagyan mo ko Marlboro Red. Dalawa.
Pare, bagay pala sa'yo naka-sombrero ka eh. Ayos na ayos eh.
Pare, di mo na yan, pare. Magbabaksa ako. Tapos na ako.
Alam mo na pare, pare.
Suka.
Yeah, pare.
Thank you, ah.
Ang page mo, saan mo lagay page mo?
Ano yan? Ano na yan? Kulay. Sablay.
Yun oh.
Malayo pa yung pogo ko.
Pogi na nagsasalansan dyan eh. Ayan oh. Oh, saan ka pupunta sa ano? Sa Tanza? Sa Tanauan? Sama mo si paring ano, paring Justin. Kapit dyan, mga Justin eh. Ayan.
Jay, sira na to?
Thank you, thank you.
Sira to?
So, hindi kayo magsawa sa aking upload ng videos, guys. God bless.